Lupit na pagkakabasag no, isa lamang yan sa pagpapatunay na napakatibay talaga ng bote na to. Pero teka, sino nga ba yung may gawa niyan? Eh di walang iba kundi itong W E Hi Capa seven point zero Dragon. Ito ay merong seven inches barrel na siyang nakakatulong naman upang tumaas palalo ang F P S niya. Sa lahat ng W E pistol, ito lang naman yung pinakamalakas na nahawakan ko. Kasi naglalaro siya sa three ninety to four hundred ten F P S. Lagpas na nga sa isang kilo ang bigat niya dahil one point two kilogram ang timbang niya. Mas mabigat to kumpara sa ibang W E Hi Capa pistol, pero hindi naman nakakapekto ang bigat nito para maiputok mo siya ng maayos.
Basag agad.
Sa pagkakataon na to, naubos yung karga na green gas ng magazine ko. Hindi pala sumapat yung kinarga kong gas kanina, kaya nag-change mag agad tayo.
<laughs> Ang galing tumayo ng ano. <laughs> Ayun naging itsura ng bote na Red Horse. Naging kalate. Ang galing. Nakatayo pa rin. Ayan yung naging itsura. Tapasin pa natin. Basag. Napaka-powerful talaga ng Dragon. Yan. Ayun nangyari sa mga bote natin na nagkadurog-durog. Napakakapal nitong bote na Red Horse na to. Hindi tulad ng bote ng gin, madali lang mabasag. Ito ang kapal yung bote ng Red Horse. Hirap niyang basagin. Lalo na at ang bala lang natin ay ang plastic B Bs. Pero kayang-kaya niya pa rin basagin. Siyempre, kailangan pa rin natin maging responsable. Uh, kapag kadating pa natin sa bahay, babalutin pa natin ng bubble wrap yan tsaka ng karton para hindi makasugat. Tapos dodoblehin pa natin ng matindi yung plastic na yan. O yun.